Text message sa cellphone? Dati pa nga ito, mga kasakses, tulad ng mga bago nating mga followers na hindi pa alam ito, para maiwasan din nila at malaman din nila tulad nito, ayan, hashtag B D O advisory. Your account has been frozen due to abnormal operation. Please check shorten dot e my B D O uh, updates to prevent deactivation. Yan guys, galing sa hindi natin kilalang numero. O paano natin maiiwasan yan guys? So yan, ang mahalagang maging maingat guys sa uh, mga text natin tulad nito o tawag mula sa hindi kilalang numero, lalo na kung ito ay nagmumula sa cellphone number o ibang financial institution. Narito guys ang mga ilang dahilan kung bakit hindi dapat magbigay ng personal information. Ito ang mga sumusunod na mga tagubilin ng hindi katiyakang pinagmulan. Una guys, verification process. Hindi dapat hinihingi ng isang nagsasabing lehitimong bangko ang mga personal account natin o mga information sa pamamagitan ng mga text o mga message o minsan sa email guys, ginagamit ang secure na online platform of personal na pagbisita sa branch para sa mga ganitong uri ng transaksyon. Pangalawa guys, scam alerts na galing sa mga bangko. Maging aware tayo sa mga scam alerts ng bangko. Kung may mga pinaalalahanan silang huwag ibigay ang mga personal information sa mga text natin, sundan ito at huwag itong baliwalain. Pangatlo guys, check legitimacy. Kung nagdududa ka, tawagan ang official na hotline ng bangko na makikita sa kanilang official na website para tiyakin ang kahandaan ng kanilang mga serbisyong customer. Pangapat guys, do not click suspicious links. Huwag buksan o i-click ang mga link mula sa text messages, lalo na kung ito ay nagtatanong ng sensitive na information. Ito ay maaaring maging modus operandi ng mga scammers guys. Okay, so panglima guys, personal information. Hindi kailanman hinihingi ng lehitimong bangko ang iyong personal na information. Tulad ng mga text natin na natatanggap sa kanila. Kung mayroong anumang mga pangangailangan sa ganitong informasyon, ito ay karaniwang isinasagawa sa secure na paraan at hindi sa text message lang guys. So, pang-anim na guys, be skeptical. Huwag basta-basta maniniwala sa mga mensaheng nagmumula sa hindi kilalang numero, lalo na kung ito ay naglalaman ng mga pangakong hindi tiyak. So, success, importante ang pagiging maingat upang mapanatili ang kaligtasan at seguridad ng iyong personal na impormasyon. Ito ka-success example, pag pinindot mo ang isang link, makukuha ba ang mga other personal information natin? Yes, oo. Maaaring ito ay makukuha kung pinindot mo ang isang link mula sa hindi kilalang pinagmulan, lalo na kung ito ay isang scam o phishing attempt. Ang mga scammer guys ay maaaring gumamit ng mga peking website o mga pop-up forms na hinuhulog ang mga biktima sa kanilang dayaan. Kapag pumindot ka sa isang link na galing sa isang peking mensahe o email, maaaring dalhin ka sa isang peking website kung saan hinihingi ang iyong personal information. Maaaring ito ay isang anyo ng phishing site na nilabag ang iyong privacy at naglalayong manakaw ang iyong sensitibong informasyon tulad ng mga user's name, password, credit card details at iba pa. Para maiwasan ito, mahalaga na maging maingat tayo guys at huwag magbukas ng mga anumang link mula sa hindi kilalang pinagmulan. Kung mayroon kang kahit anong alinlangan o pangamba, mabuting i-verify ang legitimacy ng mensahe sa link na opisyal ng website ng bangko o institusyon para sa anumang concern. Mangyaring tawagan mo ang opisyal na hotline ng bangko o bisitahin ang kanilang branch. So maraming salamat ka-success at idagdag ko lang kasi ngayon syempre minsan nadadala tayo sa mga ganong uh, text message, kaya para wag tayo mabiktima, wag na nating i-click ang mga hindi kilalang link. So guys, sana sa video ito at may natutunan ka, at lalo ngayon uh, inaayos natin yung mga bank account natin dahil kailangan kay Meta. Requirements na yon para sa mga payout natin. So maraming maraming salamat sa panonood at uh, see you sa next video. Thank you po and bye-bye!